Hello guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman pong kaibigan niyo si Jake. Sa video natin ngayon, pag-usapan po natin ano ba ang mga dahilan kung bakit mahal kumain sa fast food chain. Alam ko guys, marami sa atin ay mahilig kumain sa fast food chain. Ang inyong abang lingkod ay kumakain din ako sa mga fast food chain, no? Okay lang ba i-mention? Sige. Jollibee paminsan-minsan, but most of the time sa McDonald's. O Jollibee, McDonald's, oh, may endorsement na kayo sa akin. <laughs> Joke lang. So, ano bang mga dahilan bakit ang mahal? So, kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyong video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutan mag-subscribe. Maraming salamat po guys sa inyong walang sawang pagsubaybay, panonood, pasuporta, at more importantly sa pag-subscribe sa aking channel. I really appreciate your support. Kahit hindi magandang pangangatawan ko ngayon, gumagawa rin ako ng video para may content tayo sa ating channel. Thank you po. Bakit mahal kumain sa fast food chain? Oo, parami ng parami ang nagiging mahal sa fast food sa ngayon. Kahit dati kilala to bilang mura at mabilis na pagkain. Ito po guys ang mga dahilan kung bakit mahal, no, kumain sa fast food chain. Una-una, pagtaas ng presyo ng sangkap at supplies. Alam natin karamihan ng mga fast food chain inaangkat po sa main source nila doon sa Manila or sa ibang lugar papunta po sa mga probinsya. So gumagamit po sila ng eroplano, hindi naman pwede barko kasi madaling masira ang mga pagkain at malaki ang gastos at hindi mabilis. Tumataas ang presyo ng karne, gulay, mantika, bigas, harina at iba pa. Kapag tumataas ang cost ng sangkap, itataas din ng mga fast food ang presyo ng pagkain para kumita pa rin, hindi sila malugi. Pangalawang dahilan kung bakit mahal na ngayon ang kumain sa fast food chain, ang fuel prices, gasolina, diesel at kuryente na may malaking epekto sa gastos ng mga negosyo. Kasama din dito ang presyo ng pag-deliver ng ingredients sa bawat branch. Pangatlo, sweldo at benepisyo ng empleyado. Kailangan ding magbayad ng mas mataas na minimum wage at magbigay ng benepisyo. Fair naman ito para sa mga manggagawa, pero siyempre inaasahang isinasaalang-alang or konsiderasyon ito sa presyo ng produkto. Pang-apat na dahilan kung bakit mahal nang kumain sa fast food chain, packaging and environmental fees. Marami sa mga fast food ang gumagamit ng disposable packaging at dahil may mga bagong batas ng environment, mas mahal ang sustainable packaging. Minsan, may mga environmental fees din na idinagdag sa bill. DENR yata to. Panglima, Bayad sa rent at operating cost. Alam naman natin, tubig, kuryente, at iba pa. Kung nasa mall or city center ang fast food, mataas ang renta, kailangan bawiin ito sa presyo ng pagkain. Dagdag pa rito ang bayad sa maintenance, aircon, wifi at iba pa na mga maintenance cost. Pang-anim, pagkilala sa brand or popularity. Alam nyo ba mga fast food chain, kahit sa YouTube, no, may mga ads sila. Hindi na pwede na walang ads, no? Minsan, ang binabayaran mo rin ang branding, kilalang pangalan, mabilis na serbisyo at convenient na lokasyon. Kaya kahit simple lang ang pagkain, nagiging mahal dahil sa brand value. Pangpito, upscaling and bundling tactics. Minsan mas mura kung burger lang, pero sa combo meal na may fries at drinks, mas mahal kahit hindi mo malaman ang laman, hindi mo naman laging kailangan. Yun po guys ang mga rason. Ginagawa ito para mas kumita ang negosyo. So ang tanong, <clears throat> ano bang tips sa fast food? I'm not saying hindi na tayo kakain sa fast food kahit mahal, ha. Paminsan-minsan or may pera tayo, okay lang yon. Mag-order ng value meal or solo items lang kung ayaw mo ng sobra. Dalawa kayong mag-share ng malalaking meal kung maliit lang ang appetite. Nako, napakahirap yan. Gamitin ang discount vouchers, loyalty cards, or apps promos. Yun po guys ang mga anim na dahilan kung bakit mahal kumain sa fast food chain. Hindi ko po sinisiraan, real talk lang po ito. Para awareness lang po sa ating lahat. Hanggang ngayon kumakain pa rin ako every week, no, <laughs> sa fast food chain. So wala pong bash dito. Awareness lang po at tips, no, para makatipid, no. So maraming salamat sa inyong panonood at suporta. Please like, share, and huwag kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Paalam, kita-kita po tayo sa susunod na video. Mahal ko kayo guys.